Magandang araw, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Anak at pamangkin ni Jinggoy binugbog sa Boracay. Nauwi sa trauma ang bakasyon ng anak at pamangkin ni Senador Jinggoy Estrada sa Boracay matapos silang bugbugin ng tatlong lalaki sa Barangay Balabag, Malay Aklan nitong Sabado ng madaling araw. Ayon sa inisyal na investigasyon, galing sa isang bar ang mga biktimang sina Julian Ejercito at Hefe Relivitog at naglalakad sa Station dalawa ng harangin at bigla na lamang pagbubugbugan ng tatlong hindi pa nakikilalang sospek. Nagtamo ng mga sugat sa ulo at mukha ang dalawa. Si Julian mismo ang nagbahagi ng insidente sa social media. Dahil sa nangyari, agad bumiyahe si Senador Estrada patungong Aklan upang personal na asikasuhin ang kaso. Patuloy ang investigasyon ng pulisya para kilalanin at mahuli ang mga salarin. Marcos tatalakayin ang taripa ng U S at isyu sa West Philippine Sea sa ASEAN Summit. Umalis kahapon si Pangulong Marcos patungong Kuala Lumpur, Malaysia para sa ika-apatnapu't anim na ASEAN Summit. Inaasahang muling igigiit niya ang paninindigan ng Pilipinas sa mapayapang resolusyon ng mga sigalot sa West Philippine Sea. At tatalakayin niya ang pagtugon sa bagong taripa ni U S President Donald Trump. Magkakaroon din ng pulong ang sampung kasaping bansa ng ASEAN upang bumuo ng iisang posisyon sa naturang issue. Samantala, ang ilang bansa gaya ng U S, Canada, New Zealand, at U K ay kumundena sa pinakahuli at pinakabagong pag-water cannon at agresyon ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kamakailan lamang, sinundan at binangga ng China Coast Guard ang mga research vessel ng Bureau of Fisheries sa bahagi ng Pag-asa Cays na nasa loob ng teritoryo ng bansa. Apat patay sa flash flood sa Mindanao. Apat ang nasawi sa tumitinding pagbaha sa Mindanao dulot ng low pressure area at Intertropical Convergence Zone. Ayon sa Office of Civil Defense, kabilang sa mga nasawi ay mula sa Zamboanga del Sur, Davao Occidental, Sarangani, at Cotabato. Mahigit animnapu't tatlong libong pamilya ang apektado sa B A R M M, habang libo pa sa mga rehiyon ng Zamboanga, Davao at Soccsksargen. Nagpadala na ang O C D at P C S O ng dalawang libo't limandaang relief packages sakay ng C one thirty aircraft ng Philippine Air Force, na ipapamahagi sa mga evacuation centers sa mga binahang lugar. Sekyu, D O A sa ospital matapos saksakin ng bayaw. Isang security guard ang nasawi matapos pagsasaksakin ng kanyang bayaw sa Barangay Payatas B, Quezon City. Nitong Sabado ng gabi, kinilala ang biktima sa alias Pulgar, trenta anyos. Dead on arrival siya sa Rosario Maclang Hospital matapos saksakin ng tatlong beses sa labas ng bahay ng kanyang biyenan. Ayon sa Quezon City Police, selos ang hinihinalang motibo ng insidente. Bago ang pananaksak, nag-iinuman ang biktima kasama ang kaibigan, nang mapansin niyang wala ang kanyang asawa sa bahay.
Matapos makitang may kachat umano itong ibang lalaki sa Messenger, agad niya itong pinuntahan sa bahay ng biyenan. Dito siya nakasagutan ng bayaw na si alias Asadon, trenta'y siyete anyos, na mabilis na kumuha ng patalim at inundayan siya ng saksak. Patuloy ang manhunt ng mga pulis sa tumakas na sospek. Samantala, sa ating showbiz news, hiwalayang Julia at Gerald Anderson, kumpirmado na nga ba? Usap-usapan ngayon ang tila hiwalayan ng longtime couple na sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Kapansin-pansin kasi na hindi na sila nakikitang magkasama sa publiko, at binura pa nila ang kani-kanilang recent photos sa Instagram. May ilang lumang larawan ang naiwan, pero wala na ang mga sweet moments nila kamakailan. Hindi ito ang unang beses na nachismis na naghiwalay ang dalawa, pero laging nauuwi sa pagkakaayos. Sa pagkakataong ito, may mga nagsasabing tila seryoso na raw ang sitwasyon, at may mga malinaw na senyales na baka tuluyan na silang nagkahiwalay. May hinala rin ang ilan na baka bahagi lang ito ng isang publicity strategy para sa paparating nilang proyekto. Sa ngayon, clueless pa at wala pang kumpirmasyon galing sa kani-kanilang kampo. At sa ating world news, babae nasaktan sa pagguho ng kisame habang nanonood ng Final Destination sa isang sinehan sa Argentina. Isang tunay na Final Destination moment ang naranasan ng isang manonood sa La Plata, Argentina, matapos bumagsak ang kisame ng sinehan habang pinapanood ang Final Destination, The Bloodline. Ayon kay Fiamma Villaverde, nanood siya kasama ang anak niyang onse anyos at isang kaibigan bilang selebrasyon ng kanyang kaarawan. Nang biglang may malakas na kalabog at bumagsak ang isang bahagi ng kisame sa kanyang tuhod sa kalagitnaan ng pelikula. Aniya, akala raw nila ay bahagi lang ito ng special effects ng pelikula, pero totoo pala. Dinala siya sa ospital at nagtamo ng pasa sa tuhod. Galit si Villaverde sa pamunuan ng Cinema Ocho, dahil imbes na alagaan siya ay tinanong pa raw siya ng manager kung paano niya gustong ayusin ang problema. Hindi pa siya nakapagsampa ng formal na reklamo pero nakipag-ugnayan na siya sa abogado. Dahil sa insidente, hindi siya makakapasok sa kanyang trabaho sa isang lokal na bar. Sa Pilipinas showing pa rin ang nasabing pelikula at pinipilahan ng mga manunood. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.